Ako? Tinatawag mong Wangbu? Alam mo ka, Tornilyo? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Ha? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Bakit? May ebidensya ka ba? May ebidensya ka! O ano? Wala ka pala ebidensya eh.
Sa akin may utang ang mga hayop. Ako lang ang may karapatan maningil.
Para silang mga Diyos na dapat mong luhuran. Sila ang unang makakalasap ng bagsik ng aking paghihiganti. Ang ubusin ng masasamang tao dito sa balat ng lupa.
Dudong, halika, tuloy ka, halika. <laughs> Alam ko na, kaya ka nandito. Kailangan mo ng bakal. <laughs> Meron ako, ito, mas maganda. Ito, 15 mil lang ang kuha ko. Dahil bago kang customer, kahit malugi ko, 15 mil din ibibigay ko sa'yo. Ito, kunin mo.
Hindi ko kayang bayaran yan. Konti lang ang dala kong pera eh.
Ha? Ito. Ito. 15 mil lang. Tatlo pa lang napapatay ito. May kasama pang dalawang magasin.
Hindi pa rin kasya pera ko eh.
Ha? Magkano ba ang dala mo?
3,000 lang.
Ah, alam ko na. May katapat yung 3,000 mo. Eto. Teka, teka. 2,500 lang yan. Murang-mura yan. Kunin mo. O yan. Bagong linis yan. O, huwag mo tapat sa akin yan. O, may sukli pa ang 3,000 mo. Pero papalitan ko lang ng bala. Ito ang bala. Para amanos na tayo sa sukli mong 500. 3,000. 3,000. Yan. 3,000.
Salamat ah.
Okay lang. <laughs> Babalik ka rin. Parat!
Pare, lasing ka na yata, pare.
Akin na.
Uy, pare. Sixo.
Uy.
Uy.
Katapusan mo na, Martin!
Hindi ako si Martin! Pare, hindi ako si Martin!
Sinungaling! Alam mo naman sa akin! Ha?
Wag!
Tama na! Tama na.
Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko. Mabuti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa akin.
Sino ba mga yun?
Mga customer ko yun sa club na pinagsasayawan ko. Akala siguro, pag napainom ka ng konti, pag-aari ka na nila at pwede na nilang gawin sa'yo ang bawat gustuhin nila.
Sa club ka nagtatrabaho?
Oo, bakit?
May kilala ka ba, Martin, ang pangalan?
Sa dami ng mga naka-table ko, hindi ko na matandaan ang mga pangalan nila. Bakit? May atraso siya? Yun din ang pangalang narinig kong sinabi mo dun sa lalaki.
Malaki.
Ano?
Wala.
Eh, sino naman yung Angela ang sinasabi mo?
Asawa ko.
May asawa ka na? Nasaan siya? Pasensya ka na ha. Makulit lang talaga ako. Halika, umakyat ka muna.
Hindi na. Alis na rin ako eh.
Sige ah, ingat ka, Dodong. Salamat.
Janet! Pupuntahan kita sa club, ha?
Ano pinagsasabi mo?
Itong baril mo, ayaw pumutok. Muntik na ako mapahamak dahil dito.
Naghanap ka pa ng bago! Eh, barya lang ang binayad mo!
Yung baril na sinasabi mo, pinaghirapan ko.
Hindi ka siguro marunong gumamit yan. Ang paggamit yan, nakatingala. O kaya, nakatungo. Oo, ganun paggamit yun.
Ganun ba?
Oo, ganun.
Ganito!
Ay, ko! Agoy, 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 agoy. Ay, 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 aduh, nasira pa. Aduh, ay, agoy, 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 agoy. Ayop ka, Dudong!
Quits.
Ah!
Oh, tabi, tabi, tabi. Doon na kayo. Doon na kayo.
Salamat. Oh. Ano nangyari dito?
Sir, itong tauhan ni Martin, itinumba.
May nakuha ba kayong lead kung sino pumatay dito?
Alam naman natin kung anong ginagawa ng grupo ni Martin. Malamang, niyari yan ng karibal nila.
Kung may alam si Martin, tiyak magtatago na yun.
Maliit lang naman itong Maynila, sir, para makapagtago siya.
Kung nandito nga siya. Pero sige, hanapin ninyo. Pag nakita niyo, dalhin niyo sa akin nang makausap. Sa taong to, bahala na kayo dyan. Ha?
Sige, sir. Dalhin niyo sa morgue yan.
Parami nyo! Sabi na tabi! Tabi dyan!
Martin! Tigilan mo na yung pagtakbo-takbo! Magpakalalaki ka para...
Ako? <laughs> Tinurutot na nga kita eh. <laughs> Asawa mo. Alam mo ba sinasabi ng asawa mo habang... Dodong! Dodong! Dodong!
Hoy! Bilis ako! Ano yan? Ako? Tinatawag mong Wangbu? Alam mo ka, Tornilyo? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Ha? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Bakit? May ebidensya ka ba? May ebidensya ka! O ano? Wala ka pala ebidensya eh. Ang dami mo pa sinasabi.
Ano bang nangyayari sa iyo?
Mano po, Tay?
Eh, balita-balita na sa buong Maynila ang tungkol sa iyo, ah. Mad killer ka raw. Mamamatay tao. Walang patawad. Dong, totoo ba naririnig ko't nababalitaan tungkol sa iyo?
Tay, pati ba naman kayo naniniwala sa mga bali-balita?
Ang tanong ko, ang sagutin mo. Ikaw ba'y may kinalaman sa mga patayan nangyayari dito sa atin? Noon, ikaw ang tinatakot. Ngayon, ikaw ang kinatatakutan. Noon, ikaw ang binibiktima. Ngayon, ikaw bumibiktima. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ayoko na matakot. Ayoko na maging biktima.
Eh, pero sa mga ginagawa mo, nag-iipon ka ng kasalanan. Kung wala ka ng takot sa batas, sa Diyos man lamang, anak, makonsensya ka.
Diyos, Itay. Konsensya. Bakit? Natakot ba sila sa Diyos? Nakonsensya ba sila? Kung totoo mo may Diyos, hindi niya dapat pinabayaan at tantarin na saksak ang aking mag-ina! Kung talaga may Diyos, hindi niya dapat hinayaan babuyin ako ng mga pulis na yon. Kung may sasagutin man ako sa Diyos, Itay, yun ay kung pababayaan ko mabuhay pa yung mga hayop na yon. Ang pumatay sa aking mag-ina at bumaboy sa aking pagkatao.
Huwag mong bigyan ng katuwiran ang kasalanan mo. Sa mga ginawa mong pagpatay na yan, ano ba pinagkaiba mo sa kanila?
Ang gusto ko lang naman ay matahimik na buhay eh. Ang gusto ko lang naman eh, guminahawa kahit papaano ang pamilya ko. Ang pangarap ko, mapagtapos ko ng pag-aaral ang aking anak. Gusto ko lang naman lumigaya si Boyet eh. Katulad ng mga bata nakikita ko habang naglalaro. Masaya. Walang problema sa buhay. Pero anong ginawa nila? Pinatay nila mag-ina ko. Sinira nila ang pangarap ko sa kanila. Sa katayuan ko ngayon, napatakbo-takbo. Sino pa ba pwede kong kausapin bukod sa inyo?
Lahat nilalayuan ako. Kinatatakutan. Pinagdidiriyan na parang may ketong. Saraw ako mad killer. Aso. Wangbu! Maluwag ang tornilyo!
Tao po! Tao po! Magandang gabi po!